Hello guys, good morning. May nangyayaring sunog dito guys sa Discovery Bay, pero hindi natin alam kung bandang ano ata yun, oh, bandang coastline. I'm not sure kasi yan yung Twilight na building. Sa ano lang namin yan eh, sa banda dun sa ano ba, sa may Chrismont or baka dun sa baba. Pero yung usok nanggagaling lang doon, oh, sa taas ng Cape Bridge. Pero hindi natin alam. Pero kanina, grabe talaga yung ano dyan, yung usok, napakaitim. Pero ngayon parang kokonti na lang, siguro may dumating na na fire truck. Kasi naglalakad kami kanina ng aso, tapos nakita ko ang itim ng usok. So sabi ko, hala, may sunog. Tapos nung umakyat kami, hindi naman makikita dun sa balcony namin. So bumaba ako dito para makunan ko tong sunog na nagaganap ngayon dito sa Discovery Bay. Sana walang may na ano, okay lang kung bahay-bahay lang or whatever na nasunog, wag lang mawala ang buhay kasi mahirap na. Ayun oh, grabe yung ano kanina. Talaga kanina yung ano, yung usok is maitim na maitim yan siya. So sa ngayon medyo humupa na yung ano, siguro na ano na ng fire truck. So hope walang masamang may nangyari dyan. Ayun, oh. Ay nako, kanina kakatakot talaga yung usok niyan. Itim na itim. So nandito ako sa baba ng building namin. Kasi sa balcony na ano siya eh, na ano na ito, natabunan. Hindi kita. So hindi natin alam kung ano yung cause nung sunog. Ayan. Tapos doon sa kabila ano yun eh, La Serena doon sa kabila, doon sa banda doon, Coastline, Chrismont, Cape Bridge, kung saan kami galing. Doon lang kami sa Cape Bridge sa baba. Cape Bridge.
Ayan, sa Cape Bridge daw. Kasi sabi ni Kuya, parang narinig ko si Kuya, sabi niya sa Cape Bridge daw yung ano.
Kita.
Saan yung sunog, Kuya?
Tignan ko nga, parang sa
Parang Cape Bridge or coastline, di ba?
uso talaga.
Kanina, itim na itim kaya yan.
Yeah, ang itim yan kanina.
Naglalakad ako ng aso, tapos nakikita ko yung usok is itim na itim. Sabi ko, hala, may sunog na.
Itim na yan kanina.
At least ngayon pumuti na, siguro na ano na siya.
Yan na, napuntahan na ng ano yan.
Oo. Ay, nako. Ay, may dumadating pa na bombero. May nagre-responde pa. Tuloy ba yung ano sa Sunday? Yung Dragon Boat?
Oh.
Ayun. Wala na. Okay na siya. Kasi puti na yung usok. Pag itim pa, eh, may nasusunog pa yan.
Meron, kanina, ang itim nga to eh.
Oo, kanina pa yan eh.
Yes, kanina pa.
Tumawag kaya yung amo ko ang nakakita. Tumawag sa akin.
Yung bombero.
Ayan. Yan na, may bumbero na eh.
O yung fire station nandyan lang, oh. Sa baba.
Ayan nga. Wala, di makita dito.
Wala na, humupa na. <laughs>
Kanina, ang itim ito eh.
Yes. Itim na itim talaga siguro. Ewan ko kung ano na naman ang cause ng sunog na yan. Okay, that's for today's video, guys. <laughs> Thank you so much for watching. Much love and God bless us all. Bye-bye.
Give it to me like.